Boy Rusi!
Okay boss, nagpagawa na naman po sa atin na Rusi Royal 125 color blue, okay? Ang may-ari na to ay pulis, mga bossing. Bali ayaw niyang umandar, wala siyang kuryente, walang spark. Ngayon, ito troubleshoot natin yan. Ako kasi, tayo, minsan wala tayong pang tester kayo diyan. Yung mga subscriber ko diyan, walang mga test light. Ganito, sigurado wala kayong ganito. Siyempre, nasiraan kayo, wala, biglang namatay. Tulad niyan, biglang namatay, biglang namatayan ko siya sa andar sa gitna ng daan. Siyempre, wala kayo na to. Wala. O yung iba naman, siyempre, hindi marunong gumamit na to. Ngayon, tuturuan ko kayo ng mabilisan na paraan. Pagka Rusi scooter ang motor nyo, napakadali na to. Unang-una yung titignan dito mga boss, yung tinuturo ko lagi na kill switch sa taas, sa ibabaw. Ngayon mga boss, yan. Titignan natin yung kill switch. Ito yung kill switch. Ito mga boss, yung kill switch. Yan, yan. Bubuksan natin ngayon yan. Okay? Bubuksan nyo ito. Tapos, pagbukas nyo, dito nyo susundutin yan. Yan. Walang tayo ng panundot na maganda-ganda. Bali ating test light. Pag Rusi scooter kasi mga boss, hindi na ako gumagamit talaga ng test light. Basta Rusi scooter mga boss. Ayan. Pagdidikitin nyo to mga boss, itong wire. Lapit natin. Lapit natin para makita nyo mabuti. Para matuto yung mga hindi marunong gumawa dyan. Ngayon mga boss, kukuha kayo ng maliit na na wire. Maliit lang na wire. Yan, babalatan nyo magkabilang dulo. Ito. Yan, ganyan. Okay, binalatan ko yung isa niya. Yan, kita nyo. Ito naman isa, babalatan natin. Yan, okay. Siyempre, nasiraan kayo sa daan. Hahanap kayo ng kahit na, basta makakakonect lang, kahit hindi wire. Kahit mga kawad dyan sa daan-daan. May mga kawad. Basta mapapagdikit nyo lang yung dalawang wire na ito mga boss. O kaya, balatan nyo ito mga boss ha. Teka lang mga boss, meron tayong ito mga boss.
May dumating po kasi tayong bisita eh. Kaya kailangan inuna ko muna sila. Ngayon, ito. Siyempre, ito yung kill switch natin mga boss. Kitang-kita nyo naman. Ang kill switch natin ay merong solid na black na kulay. Okay? Tapos meron ditong black na may lining na white. Okay? Tanggalin natin mga kaibigan. Ayan o. Pero sa tingin ko wala itong sira. Pero kumbaga diagnose kasi natin. Maghanap kayo ng wire. O kaya balatan nyo na dito pagka kayo walang makitang ano. Pagdikitin nyo lang itong dalawa. Ha? Yan, ganyan mga boss.
Pwede na dali ng safety engineer.
Yan mga boss. Ganyan ang gawin nyo. O kaya pagdikitin nyo na, putulin nyo na pag wala kayo nasa daan ha. Ngayon, ito boss. Bumili siya ng 4-pin na CDI. Panglipan, okay? Pinabili ko siya. Ito yung battery, ito na yung CDI niya binili. Pulis kasi boss mga may-ari na to eh. Ayan, ito. Ito yung kanyang motor. Siyempre, susunod natin titingnan. Ito, itatabi muna natin yung kanyang kill switch. Dito na. Okay. Ngayon mga boss, may tornilyo ito dito. Magkabilang gilid, tanggalin natin. Lagay natin dito. Tapos dito sa kabila. Ito, ipakita ko sa inyo. Para makita nyo. Kasi yung mga iba dyan, sasabihin ng tornilyo na ano sa kabila. Tatanungin pa rin kung nasaan yung tornilyo. Ito, para makita nyo. Yan. Bubuksan yan. Tatanggalin nyo mga boss ha. Yung ibang mga makukulit. Titingnan nyo yung gagawin ko. Susundan nyo itong video para hindi kayo na magtanong mga boss. Ngayon mga boss, ganito. Babaklasin natin to. Itong ilalim. Hilahin nyo lang. Yun. Ganun maghila mga boss kung nakikita nyo sa video. Yun. Ito yung kanyang CDI. Ngayon, testingin muna natin habang hindi pa natin kinakabit yung CDI. Para makita nyo muna ang legit na hindi gumagana. Baka sabihin nyo na naman. Baka sabihin nyo mamaya ay gumagana. Ayan, ito yung kanyang spark plug mga boss. Ito, papalitin na natin yung video muna.
Medyo ibaba natin yung ating videohan. Okay, ito. May nakikita nyo rito yung ano, spark plug. Hugutin nyo. Para makita natin kung may kuryente. Yan. Yan mga boss. Oh, nakikita nyo, nahugot ko na. Iikot nyo ngayon. Pabukas yung ikot nyo. Pag ganito. At huhugutin nyo. Yan, ganyan. Ito yung kwako niya, mga boss. Dito muna. Tabi muna natin dyan. Eh, titingnan natin kung may kuryenteng papasok dito. Mag-i-spark. Dito mga boss. Merong mag-i-spark na kuryente dyan. Malapit natin pa. Malapit natin yung video para makita niyo mabuti. Ngayon mga boss. Yan. Malapit na yan. Kita nyo na. Kita nyo to kung mag-i-spark ito. Ngayon sisindi ko na yung ano, susi. Tingnan nyo kung paano ko sisindi yung susi. Teka. Ito, sisindi mo natin yung susian. Dito. Teka. Madali-dali. Ito, iniikot ko yung ano. Ito para maganda ang video. Ito yung susian mga boss. Siyempre, sisindihin na natin. Okay. Nakasindi na yan. Kasi gumalaw na ito. Malalaman nyo kung sumindi, gagalaw yan. Tingnan nyo. Tayin ko. Oh, bumababa siya. Ngayon, pagka sinindi ko, gagalaw yan, paangat. Yang, ano. Oh, yan. Oh, umangat na. Ibig sabihin, nakasindi na noon. Okay. Kasi ito palang ginagalaw natin para sure ball na may kuryente. Titignan natin. Okay mga boss, ito. Baba natin ngayon. Tingnan nyo ngayon mga boss kung may kuryente na. Baba pa natin yung cellphone natin para makita nyo. Pero pang kailangan nilang tanungin kung bakit nangyari yon, gano'n. Gawin nyo na lang yung ginawa sa video para masatisfy kayo sa inyong mga motor. Okay yan mga boss. Makikita nyo. Teka. Kita natin, gigit na natin ha. Ngayon, papaandarin na natin. Okay, walang kuryente. Ay, narinig nyo naman, umaandar. Walang kuryente mga boss. Ngayon, wala siyang kuryente. Papalitan nga rin natin yung CDI kasi nga, inayos na natin tong kill switch. Ito. Ito. Inayos na natin. Meron na siyang wire. Oh. Yan na siya mga boss. May wire na siya. Nagkatugsong na siya. Pagka naman wala kayong wire, putulin nyo rito. May makikita kayong video ko dyan. Hanapin nyo. Kung makikita nyo, ito, yung dalawang wire. Balatan nyo, pagdikitin nyo siya. Yun, ganun lang. Diskartihin nyo naman yung sarili nyo. Okay. Ngayon, yan.
Baka may magtanong pa rin ha, isa-isa na to. Susubo nyo na lang. Kumbaga. Yan, ngayon yan. Ngayon, may dito ngayon yung CDI niya mga boss. Teka. Yan, ito yung upuan, di ba? Yung binaklas natin. Yung CDI na yan, ito yung spark plug, di ba? Andito lang din ang CDI niyan. Hugutin nyo, ito siya. Ito, hugutin nyo lang yan mga boss. Okay. Para hindi na kayo magpagawa ba sa shop. Kayo na lang ang gagawa. Makakamenos pa kayo sa ano, sa paggawa. Okay, ito. Ito yung CDI niya mga boss. Ngayon, yung CDI niya na yan. Teka. Teka lang ha. Ngayon mga boss, yung CDI niya ito. Siyempre, iba ang sakit niyan. Bibili kayo na to. Bibili kayo na to. Tapos, bibili rin kayo ng sakit. Okay, bibili kayo ng socket na 6 pin na socket. Yan, ganyan. 6 pin. Ito, ganito. Ngayon, tatap na natin to. Para makita nyo mabuti. Yan. Ito kasi yung akin, nakapahanda na. Ginawan ko na siya ng mga dugsungan. Pero kayo, babalatan nyo na lang. Pag ganyan, kung makikita nyo itong ano, itong kulwit na to, yung lock. Dito sa may banda rito sa may ibabaw, dito yung ignition coil. Yung black na may lining na yellow, okay? Tapos dito naman sa bandang dito. Kasi banda rito, hindi ko na sasabihin kung kaliwa't kanan. Titingnan nyo na lang ito, pag ganyan ang tayo. Pag ganyan ang CDI. Yan, dito yung lock. Dito yung lock mga boss. Dito yung, teka, hindi ko makakita. Okay mga boss, ito. Yung CDI, ito yung lock niya. Sa lock niya tatandaan ha. Dito sa may banda dito, sa kung ano, kasi sa video kasi magiging baliktad ito pagka dyan sa inyo. Titingnan niyo na lang yung lock, nakapatay yung ganyan. Dito sa banda rito, yung ignition coil, yung black na may lining na yellow. Dito naman, yung pulser. Yung minsan red na may lining na white yun, minsan naman. Pero sa Rusi, red na may lining na white.
Pero yung sa iba kasi, blue na may lining na white. Pero red na may lining na white naman dito sa Rusi na scooter. Tapos dito naman sa baba nung red na may lining na white ay yung ground, kulay green, okay? Or accessories niya, okay? Ito, dito, dito. Yung green mismo. Tapos dito naman sa tapat na may ng ignition coil, dito sa banda rito, ay yung ground. Ito yung ground. Ay yung ano, ito yung positive. Pag sinindi mo yung ano, pag sinindi mo yung susi, magkakakuryente ito. Okay? Sa positive ito. Okay, ito yung ground sa baba. Ito. Yan. Pag ganyan siya. Ngayon, ikakabit natin na. Masusundan nyo naman na rito. Yung ito. Dito ito, itong red na may lining na white. Tapos yung ground ay dito naman. Tapos yung black. Dito naman, yung
Yung sumabog.
pag sinusian mo ay kakaroon ng kuryente.
Kaya alis na.
Oo. Ayan, ganyan ang style niya. O ngayon, titignan natin ngayon yung ano, yung dito sa may kuryente na. Kung may kuryente na siya. Titignan natin mga boss. Baba lang natin yung ating video. Medyo malikot lang ating video. Gawa nung paa ng video eh. Okay. Yan. Makikita niya mga boss. Makikita ba yan? Teka. Babaliktad ko lang ang camera. Okay mga boss, yan. Nakapaganyan siya ha. Oh. Ito ngayon titignan nyo kung may kuryente na. Kasi ito, pinalitan natin siya ng CDI, no? Tapos eh, nakadikit na rin niya sa may ibabaw. Ngayon, makita natin kung may kuryente na yan. May lalabas na dyan. Teka. Mali pala yung suksok ko dito. Yan. Mali yung suksok ko lang dito sa may ano. Ito, ito. Wala pa rin kuryente kasi mali. Na mali tayo ng suksok. Ngayon yan. Nakikita nyo ngayon yan, ha? Sa kuryente na yan. Yun. Meron na siya. Yun o. Titingnan nyo, meron na. Oh, may umiilaw na siya. Ibig sabihin, may spark na yan. Ay ko.
Walang dilim eh. Teka, makikita nyo sa dilim. Didiliman natin mga boss. Hindi makita sa liwanag. Yan, yan. Ito na lang. Yun o. Yan, aandar na ngayon yan mga boss. Ngayon, kakabitan natin muna yung kwako. Papatay muna natin susi. Ngayon boss, aandar na yan. Kakabit natin tong kwako. Para makita nyo aandar na. Itong cap spark plug. Ang tawag dito nilang iba, kwako. Okay. Ikot nyo lang pahigpit. Yan. Yan. Yan, kabit na ngayon. Kabit na mga boss.
Ano ba maganda lang sa bibili dyan?
Ha?
Anong langis na maganda?
Kahit ganyan na lang. Petron. Para mura.
Petro.
Yan mga boss, wala naman tayong cut dyan. Kaya nga lang inaayos-ayos ko yung ating video kasi cellphone lang talaga ang video natin. Yan, papaandarin na nga natin kasi yun ang ginawa lang natin eh. Ito, pinalitan lang ito tapos dinikit ito. Yan. Ngayon, papaandar na natin yan mga boss. Teka, iharap ko lang yung... Okay yan mga boss, papaandar na natin siya. Tignan natin, ito lang ang ginalaw natin. CDI. Ito yung CDI niyang luma. Tapos ito yung sa kill switch. Tanda natin. Okay na mga boss. Andar na. Ngayon, ito sa kill switch. Tatry natin kung okay pa yung kanyang switch. Tatanggalin natin to. Namatay siya mga boss. Pero itong pindutan niya, testingin natin kung okay pa. Yan, kinabit ko yung kill switch kasi baka yung CDI lang. Nakababa lagi papunta rito mga boss yung switch. Ha. Ngayon, sisindi na natin uli. Yan. Sindihin. Goods. Goods mga boss. Goods yung ating kill switch. Ngayon, ito lang talaga ang sira niya. CDI lang talaga ang sira mga boss.
Okay. Patayin muna natin. CDI lang mga boss ang sira ng motor ng pulis. Okay. Okay. Ngayon, may nirereklamo pa siya doon sa may panggilid daw. Sa tingin ko naman, goods yung panggilid niya. Tumatakbo kasi, sabi naman nung kanyang magiging manugang ay ano daw, tumatakbo daw kahit na nakaminor. Eh sa tingin ko kaya tumatakbo lang kahit nakaminor, hindi lang nakatono yung karburador at mataas ang minor. Okay, ngayon totono natin yon sa susunod na nating video. Ngayon, ito, goods na. Goods na yon sa kuryente niya, umandar na. Ganun lang ang gagawin nyo pagka kayo yung nasa... Ganun lang po boss mga gawin nyo pagka kayo nasa may pikadong lugar at mayroon namang tindahan na bili kayo ng 4-pin na panglipan na CDI. Panglipan to mga boss ha. Ganito ang itsura ng panglipan na CDI. Battery operated to mga boss. Tapos yung tinuro ngayon mga boss, yung tinuro ko sa wirings, susundin nyo lang bago nyo ipasok dito. Ito, bibili din kayong socket na ganito. 6 pin na socket ang bibili nyo. Yan. 6 pin. Pero 4 pin lang ito, kaya okay lang. Kasi yung dalawa sa gitna, hindi nyo na magamit para magkasya 6 pin. Yun, ganun lang gagawin nyo mga boss. Okay na, goods na. Sana may natutunan kayo sa aking video na ito, mga boss. Mga nagtatanong sa akin dyan, sinasagot ko naman kayo agad para maresolbahan ang inyong mga Rusi na motor. Mga Rusi lang po ang mga ginagawa natin dito, pero yung iba makukulit. Nagdadala ng mga Yamaha, Honda, nagdadala ng kung ano-ano pang motor, iba-ibang brand. Pero tayo talaga ay Rusi lang. Mas hustler tayo sa Rusi. Yan mga boss, God bless na lang sa inyo. Maubos na aking storage sa cellphone. Gawin nyo na lang yung ginawa ko sa video. Kung paano ko ginawa yung video, sundan nyo mga boss. Yun ang maibibigay ko sa inyong tips pagka kayo nasiraan sa mga daan at may tindahan naman na pwede kayong bumili ng ganito. CDI na panglipan, tsaka socket na 6 pin.
Boy Rusi nga pala mga boss. Salamat. God bless. Salamat sa panonood mga boss.